Ayan po mga kalingap, nandito po kami ngayon sa venue po ano na paggaganapan ng kwan. Dito sana po kami magpa-practice ngayon. So kwan pa po ano. Ano bro, wala pa ngayon ano? Saan ka galing?
Doon sa kay Christy.
Kay Christine.
So hanap buhay muna bago ng lahat, no?
Oo.
So mission muna. Mission first before anything else.
<laughs> Ayan po mga kalingap, sa ngayon po nandito po ang RO-BOYS ano, at sana dito sana kami magpa-practice po ano sa venue. Ayan po kung nakita nyo yung venue niyon. So kuan po, merong mga hindi pa tapos yung mga nandun. May event pang iba ngayon doon kaya wala pa.
Isa't isa pag may nawawala.
At ayan po mga kalingap ano, sa ngayon po bibili pa po tayo ng mga uniform po natin. Hindi yung sapatos po ano, kailangan ng sapatos, tapos yung long sleeve para matakpan na muna yung aming mga uniform. Yun nga po ang kailangan namin at saka kailangan ko po ng puting sapatos. Yun nga po, akala namin pwede kami doon mag-practice doon sa venue ano. Kaya lang po, kuwan ngayon, may meron pong tao doon na may nagsi-celebrate din doon, kaya hindi na muna po kami nagpunta doon nila Dodong. At mamaya po kaming gabi mag-practice po, last na kuha namin mamayang gabi. Dahil bukas na po mga kalingap ang yung final. <laughs> Final po no, bukas na rin matatapos yung mga dinadala kong mga iniisip ko po ano sa sayaw na to. Kaya mga kalingap, kung ano man po mangyari dito ano sa sayaw na to, <laughs> sana po suportahan din po natin mga kalingap. And maraming salamat po mga kalingap. Sa ngayon po ano, pupunta po kami ngayon ng Daet para maghanap po ng aking sapatos na puti. Meron po ako dito sapatos kaya lang ibang kulay po. Kailangan sapatos na puti daw, tapos yung is dodobli po sa uniform na sando kasi po mga gold yung sando namin, kaya <laughs> pagpunta doon kailangan nakalong sleeve para merong hindi makita. Kaya po mga kalingap, samahan niyo po kami para makita rin po ninyo kung paano kayo maghanap ng sapatos. Doon lang po tayo sa tabi-tabi. And marami po salamat. Bye.
Yung tatlo po.
Ayan po mga kalingap.
Ano po, ano?
So nandito po tayo sa namimili po ng sapatos, ano, kasi ayan.
Ang meron 36 ma'am yung doon.
Ayan. Ay mga kalingap, ito po nabili natin para bukas. Nike 41 ang size po nito. Ay 42 ito, 42.
Pero na po yan sa
Ito nga po pala, 42 pala ang size nito. Maliit pala ang 42 na size nito.
<laughs> Joke lang, joke. Salamat po.
Ah, sige na, basta tama sa iyo. 42 po pala ang size nito. Ay, ang 40, iba pala ang size dito. Kailangan pala 42.
Kuya, yun na lang po.
Ah,
Yung ganito po.
Oo.
Tingnan ulit.
Ayan.
Make sure ko na. Ito po yung kapares.
Ayan.
So,
Hindi na yan.
3, 7, 5,
Ayan, pwede ilagay mo ito sa bulsa mo.
Alin po, ma'am?
Po, sir, ang isa dyan. Pag dalawa
Ay, kapartner po ito.
Nasaan mo?
Awa, may kibani ni.
Ito yan.
Inalis ko para tanga.
Nandun yun. Ay, wala pa.
Ayun.
Ibang 36 yan.
Pag ano po, sir?
Ayun po yata ang kapares. Ah.
Ito.
Ayan po.
Eh, ano na yan? Kanina yan kay sir?
Yung white.
Bali magkasama to sir, no?
Ayan, yan, oo. Ayan mga kalingap, isa yan sa pinaghahandaan namin. Dahil susunod na patimpalak, ayan na. Ayan po.
Let's see, let's see. Till the end. Marunong siya.
Marunong siya.
Ganito niya, oh.
Oo.
Masipot niya eh. Marunong siya. Ha?
Tingnan mo, anim ang butas niyan eh.
Ayan po mga kalingap, ano, sa pagkatapos ng hapon, hindi pa rin kami <laughs> tapos. Ayan, hinintay pa namin yung coach sa sayaw.
Oh, grabe talaga.
My God. My God, Diego.
Pag mga ganitong laban eh.
Kailangan ng, oh.
Panindigan nyo ya, English.
Sampo.
Piganing ninyo.
Hirapan talaga. Sige, ayusin mo na.
<laughs> Ang matalo siya mag-set. Oh, kita mo yun?
Tsamba lang yun.
Tsamba lang naman yan, ano ka ba? Paminsan-minsan lang tayo makachamba, masyado ka namang ano. Seryoso ka masyado.
Ulitin mo.
Huwag ka masyado seryoso.
Bagasbas.
Grabe ah, ginugulat niyo ako sa mga tira-tira niyo eh.
Hi, Tita Nelsie Pao, yeah, good evening. How are you today?
Galbi.
Ayan po si Dodong nandito na.
Oh, did you see Thank you
Nandito na po kami lahat.
giving light in my life.
Lighting.
Yeah, lighting.
Yes!
Wala.
Muna malakas.
Ah, grabe talaga. Nahihirapan ako dun.
Yeah. Thank you, thank you. Hi everyone. Sinada Ganggang. China Lea Farm.
Everyone, I need to inform you all or to announce this. This coming week, I think, or this week.
May nakapasok atang kon dito ah.
Na.
You guys all invited
Mga
Langaw. Oh, grabe yan.
this upcoming birthday
Maghanap ng butas na.
Yeah.
Oh, anim yung butas niyan.
I have two birthdays because Sunshine always
Ba't tinitira natin yung tres? Eh, may uno pa.
<laughs> Ikaw naman yung tumira sa tres eh.
Right?
Yeah, but
Uno naman yung tinira ko ah.
Uy, wow!
Ay, thank you so much.
Ay, maraming salamat po.
So, my birthday is September 30. Sunshine is September 32. Yeah, you're all of you invited here in Daet, Cam Norte.
Galing.
Alawihaw, Urban 4.
Ay, grabe.
Thank you so much
448.
for everyone. <laughs> Payag ka na. Love me. Oy, what did you say? Sunshine, payag ka ba kalap Wow, right? Okay, yeah.
Ba't binalik mo yan? Bawal balik yan.
Ah, bawal ba? 9 balls ba to?
9 balls to 9 balls.
Ay, okay.
Okay to him.
Pag nakashoot na yung 9, panalo na. Hindi mo sinabi ka sa akin kanina.
Yes to, Jess.
Ay, Priscilla, ay,
Ajis ba?
10 balls.
Clarissa Madan, shout out.
10 balls pala to.
Thank you, thank you.
Ito, pwedeng ibalik to.
4.
For giving a lighting in my life.
Hindi panalo na pala ako kanina pa.
Lighting like a star.
Continuous yung laro.
Heartman of Dubai, advance happy birthday, Kuya Alvin. Thank you so much. So I have, where's my headband?
Oh, grabe. Ayun! Pong.
Like this. Okay.
Masarap yan. Woo! Siguraduhin mo lang.
So we are invited here and hello everyone.
Oh.
Carmela Rafael, healthy shout out naman po kay Dudong Guru sa sabi ni Carmela Rafael.
Ang Carmela siya.
Tingnan ko, nakablot ka.
Marisa Francisco, sa birthday mo na lang ako.
Tinulak na yung 8.
What is this? Ah, okay, no problem. Tita Marisa Francisco. No problem. Tita Nancy, shout out.
Size.
Jocelyn Lapedo, hello po.
Pak, 5.
Lydia Salo, shout out to all. Alfie, pinasaya mo.
Olo!
Ano yun?
Maraming salamat, thank you rin po, Ate Charlie.
Ginaya lang kita.
Kayo po yung
Marunong ka rin pala magpalit.
Usap mo na yung mga may buhok. Yung apat na may buhok.
Dito sa akin yung book.
Nandiyan na yun akin.
Hindi ako doon sa gitna eh, di ba?
Eh, ganyan sa'yo.
Yung ano, asa na yun, ano? Wala kayo
Kayong dalawa dyan. Isang dulo.
Ha?
Dala.
Parang hindi ka po, saan ka galing, kuya?
Dito. Ay, dito. Ate.
Dito ka na exit?
Oh, dito.
Ah, so, sige.
Dito lang.
Ay, ito na lang sa'yo. So yan, usap na po kayo ha. So guys, kuya, yung pagkaka, ano dito, dito muna kayo ng buhok ko.
Kuya Alex, dito tayo dalawa.
Wait lang, isa-isahin ko para get nyo.
Tayo dalawa.
Ay, ito. Dito, Mario. Oh, dito ka sa akin. Tayong dalawa dito ha. Basta ako naka-paper bag.
Yung salamin, pati na dyan.
Okay na lang ni Kuya Victor.
Sino pa ba yung isang,
Yung salamin ba pati?
Diyan sa'yo. Basta nasa paper bag sa akin.
gaganap na girl?
Ito na po.
Kami. Apat lang naman kami.
Lahat yan nasa paper bag sa akin.
Ay, oo nga pala.
Ito na yung
Ito sa akin, kay Kuya Alfie, kay Justin.
Ilabas mo na to. Yung Mario.
Si ano, kayong dalawa magkasama.
Kung sa kanila lang.
Sige ba, so ikaw, kuya, pagtalay-talay, yan po ay nasa sahig ha, wala yung upuan, ulitin ha, walang upuan dyan.
Opo.
Kasi ito, madala ba kayong upuan doon? Wala doon ano, Tiffany doon, mabigat yun.
So, dapat dala natin salamin.
Yan, yung apat lang, kaya apat lang po ang dalahin yung upuan, para lang yun dun sa gilid.
Sige, dala kami apat. Ayaw nga.
Ito, yung, di ba may nakaharang ditong yellow. Ngayon, ganyan ang pagkakasunod-sunod natin. Ito, audience ha, ito yung stage nung sa Bel Air. Nakatalikod yun sa stage, dito kayo nakaharap. So, ang buhok mo po, dito mo ipi-place, dito. Kaya ang pagkakasunod-sunod ng apat ha.
Tapos, sana si King?
Para di kayo malito kung saan kayo dadampot.
Bro, pag mag-exit ka, dito, di ba?
Pati salamin nyo, dyan nyo na din kunin.
Si Kuya Kim, saan siya?
Okay po?
Sino kapartner niyan?
Hindi, huwag ka magpupunta doon. Mababanggaan tayo.
Sino kapartner ni Kuya Kim?
Hindi, dito ka, oh.
Tapos kuya, yung apat na boys pa, ano daw dito? Ay, yung ano pala.
No? Dito ka, bro.
Pati yung ano, yung ganun.
Huwag dito.
Kuya,
Kasi paglabas ko dito, nagbabanggaan tayo.
Uy.
Dapat doon ka na lang.
yung sa'yo, pati yung etong mo, sa'yo din po sa, dito mo lang din kukunin.
Okay.
Yan yung ano nyo, yan yung place nyo.
Saan nyo ilalagay?
Lahat ng props nyo nandyan lahat.
Wala ba? Saan yan?
Hindi hiwa-hiwalay.
Ah, sa girls lang to.
Babae lang to.
Sa girls lang to, no?
Magkaka ano, ito sa baba, ito sa girls lang po ito.
Nakaganyan lang yan? Hulog yan.
Ang nandyan ay etong soul, yung shades niya, tsaka yung apat na buhok.
Scarf yata. Ganyan yan kuya.
Nakaganyan yan?
Scarf lang.
Ah, scarf lang. Patingin daw pag double. Yung pag nakababa lang. I mean, nakababa lang na.
Parang pangit. Baka mahulog ko.
Baka pangit, mahulog yan.
Ah, sige. Okay na yung scarf na ano. May maano, ang ano lang naman niya, may makita lang na ibang ano lang.
Tapos ito bro, dito na lang tayo. Dito ka na.
Color.
Oo. Yun. Tapos yun, okay na po. Buhok, salamin, tsaka yung scarf. Kayo po dito yung apat na lalaki. Wait lang, huwag muna po kayo umalis na kasi baka malito kayo pag nagtabi na eh.
Hinahanap mo kasi sila.
Yung apat po, pa ano daw po?
Doon ka na.
Okay.
Okay, si Kuya, dito ka na po halos katabi ng props niya. Ikaw po katabi ng props niya. Katabi, sino po? Kuya Mario. Dito po ha, huwag ka pumakuha sa dulo, Kuya. Ayan. Yan ang pagkakasunod-sunod po
Dito ko ako ah.
Kami na lang kay Eric.
ng props niya. Walang, so etong apat, kung di hahati natin yung tela dito, dito lang yung pwesto ng itong apat. Kaya magkapalit-palitan man kayo kung magkalito-lito, okay lang po. Basta dito lang sa inyo lang, huwag kayong tatawid doon. Etong apat, dito lang din, ay dito lang din kukuha. Okay na po yung pwesto niya?
Okay, wala problema. Basta suot na to sa umpisa, no?
Sige po.
Oh, sa umpisa.
Sige, suotin nyo na po yung buhok para ma-practice yung mga mapalit ng buhok yung pag-switch.
Sa umpisa, suot.
Ito po yung mga ma-exit ha, ng mga mapalit ha. Pag-exit nyo, double time. Kailangan mas okay na mauna na kayong nakabihis kaysa malate kayo maglaba. Nag-gets po? Okay, sige daw po.
Ay, pwede na suotin. Suotin mo na para masanay ka.
Suotin niyo na.
Yung pati yung shades nyo. Ano mo?
Nasaan yung sa'yo, Kuya Kim?
Doon, kaya doon.
Ano yan, pare? Lipat mo?
Madumi kasi yung pantalon ko ito. Madumi yung masyadong bago yung pantalon.
Regan.
Lang.
Oh.
Don't worry.
Dito sa akin, nagilid daw dito. Pinakagilid yan.
Yung ganyan, walang problema yung magpalitan, parehas lang ang may tsura niyan.
Basta ako nasa mo.
Basta wag lang yung buhok. Huwag mong susuotin yung buhok ko <laughs> na malaki.
Salamin mo nandun. Nahulog. Sa atin yan. Lagyan mo sa sombrero.
Nakaready na po yung mga ano dyan. Nawala po yung isang scarf dun.
Okay rin. Hindi, pinalit niya yung upuan.
Pinalit ko lang. Dumi nga pa.
Ay, ito.
Huh?
Alin? Ito, pag set up po nito ay nakatalikod lang. Dito.
Kung ano kita eh.
Tulungan ko man kayo bukas.
Damit.
Bago ako mag-start.
From the start po.
Nasa na yung damit mo, Kuya Kim?
Bro, hindi. Wala ba ni pre?
Nasaan?
So, pwedeng yung tagahawak niya nandito na din.
Naiitim eh. Nasa upuan to.
Opo. Ay.
Pwedeng practice na din natin ito.
Damit?
Hindi.
Para ano.
Plastic ah.
Hindi yung... Saan siya?
Yung mahawak.
Si ano, si...
Practice na din natin.